Kubaw! Kubaw!
May bayad ba ang bata?
Dali lang. Insan, may bayad ba bata?
Hindi, libre ang mga bata.
Libre po.
Ah, ganon? Tayo na mga bata!
Huh? Huh?
Oh, ayan, sakay. Sige. Oh, doon kayo sa likod.
Bakit mo ba sinabing walang bayad ang mga bata?
Ikaw nagsabi.
Sabi ng hindi pwede. Ayan, ticket mo. At sa susunod, huwag ka nang papasok sa one-way, ha?
Yes, Chief. Oh, ay sabi ko na nga ba, eh, si Gary Valenciano iyon. Ay ticket sa concert niya yung binigay sa akin eh.
Ala, bakit naman isa lang ang hiningi mo?
Ay wala ka naman lisensya. Walang hiyang motor yun ah. Bagong uso, one and only.
Yan ang motor di uling.
Uling, parang plancha.
Kubaw, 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 ho, kubaw, kubaw, kubaw. O, dito, dito, kubaw, kubaw. Shh, Manong!
Ay, ay! Kubaw ba yan? Kubaw?
Kubaw! Oh, oh, kubaw ho to.
Kubaw ba yan? Oh, sakay na! Bilis!
Puno na!
Aba, ay di magaling. Teka muna, ay pipito yan eh, lugi tayo. Dapat 12 mga yan.
Eh, puno naman eh. Kesa naman, wala.
Siya, sige, sakay na. Oh! Oh! Ay flat naman eh! Bakit mo ba naman pinasakay ang mga yan?
Hindi ko naman kasalanan sila pumasok eh.
Sa susunod, eh, pipili ka naman yung mga payat naman! Ay, paano ba naman yan tayo kikita niyan? Ay, pati mo naman! Ay, nakaw!
Sila pumasok!
Uboy, sumigaw ka na tanghali na, wala pa tayong pasahero eh.
Huh? Oo nga, no? Oy, dito! Kubaw! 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 Dito, kubaw! Kubaw ho dito! Kubaw! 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 Dito po, kubaw! Ali po. Oh, kubaw po ang biyahe nito. Dito po, kubaw. Kubaw ho, kubaw ho. Dito ho. Mhm. Oh, kubaw! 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 Kubaw!
May bayad ba ang bata?
Dali lang. Insan, may bayad ba bata?
Hindi, libre ang mga bata.
Libre po.
Ah, ganon? Tayo na mga bata!
Huh?
Huh?
Oh. Ayan, sakay. Sige. Oh, doon kayo sa likod.
Bakit mo ba sinabing walang bayad ang mga bata?
Ikaw nagsabi.
Ba na, puno na tayo na.
Oo, tara na. Eh, magkano ho hanggang Cubao?
Aba, eh, FX ito eh. Eh, di 20.
20? Hmm.
Oh, ay sasampu ari ah.
Eh, hindi naman ho kami aabot ng Cubao eh, bago dumating ng Cubao.
Agay on. Ay mabuti pa, huwag ka na magbayad. Ibilin mo na lang rin ng house and lot. Mm. Baba! Baba! Baba!
Baba! Tayo mga bata!
Ano ito?
Ano, nabusog ka ba?
Mm.
Siya nga pala, saan si Madonna?
Knowing her, nasa labas na yun at hinihintay na tayo.
Parang sinasabi niya sa atin gusto niya nang umuwi ah.
<laughs> Oo, let's go na. Late na eh.
Sige, sige na. Siya nga pala, what time do you want me to pick you up tomorrow?
Bahala ka, kahit same time.
Sige.
Sumama ka sa amin at walang masamang mangyayari sa'yo.
Ano kailangan niyo sa amin?
Hindi ikaw.
Kanina pa nagkaon-kaon yung dalawang yun. Hasta karon, hindi pa natapos kumaon. Ano kaya ang ginawa ng dalawang yun? Tika nga. Ah, yan. Naglabas din.